Nasa breakup at nasasaktan ka ngayon, and most probably nag-iisip ka, minahal naman ako ng ex ko. Alam ko naman at some point na talagang hinabol-habol niya ako, kinailangan niya ako. Mm, nag-connect kami ng maraming beses at maraming oras. Pero siguro ngayon napapaisip ka kung namimiss ka ba niya or kung papaano ba mangyayaring mamiss ka niya. Dahil sa pagkakaalam mo naman, ay may feelings pa rin ang ex mo sa'yo. Yun ang pag-uusapan natin ngayon mga kapapong, at tatalakayin natin yan. I-emphasize natin mabuti para matulungan naman po natin yung mga nangangailangan, yung mga namumblema at kasalukuyan nga pong nasasaktan. Sa mga nakaraang video natin, alam ko nakagawa po ako ng isang video kung saan in-emphasize ko yung pwedeng mangyari o sitwasyon na dapat mong maiparamdam or maipakita sa ex mo para ma-miss ka niya. Basically kasi, hindi ka naman talaga niya mamimiss kung halimbawa kayo nga po ay parang pasira, nagka-crash landing, devastated, depressed, and negative. Dahil walang tao, even your ex mga utol, ang gugustuhin na makasama ka or mapasayo siya mga utol kung alam niyang hihilahin mo lang po siya sa negativity, pressure, or problema. Kaya sabi ko doon, kung gusto mong mamiss ka ng ex mo, of course, kasama doon yung paglayo mo. Importanteng maramdaman po niya yung distance or detach. Pero dapat ma-imagine, maramdaman, or makita kanya na nagiging positive or nade-develop, nagiging successful in order para mag-connect yung positive feelings na ma-miss mo yung isang tao. Simple lang naman eh. Kung negative ka doon, of course kahit nami-miss ka niya, mabablock yun. Hindi mangyayari yung gusto natin mangyari. Kaya dapat makita ka niya in a brighter side. Kailangan green light, di ba po? Kailangan ma-attract mo siya, kailangan ma-inspire siya mga utol. Yan po yung binanggit ko para ma-miss ka ng ex mo. Pero today ay meron na naman po tayong i-discuss kung halimbawang kayo nga po ay patuloy na nag-iisip pa rin kung paano mangyayaring ma-miss ka ng ex mo. At ito nga po ay hindi mangyayari kung hindi po niya makikita yung dating ikaw. Alam naman po natin at some point mga utol, syempre po at some point mga utol na miss, minahal ka ng ex mo dun sa pagkatao na napansin o naramdaman o nakita niya sa'yo. Mga panahon way back siguro na kayo nga po ay talagang meron pang spark sa isa't isa. Ngayon na kayo nga po ay nasa breakup, malamang na malamang mga utol, negatibo yung nararamdaman niya sa atin dahil siguro patuloy tayong nagagalit, namimressure, namimilit, or sabihin na nating namumblema, nalulungkot. Siyempre kahit na sabihin na natin na may feelings pa rin ng ex mo sa'yo, hindi niya gugustuhin na mamiss ka mga utol. Siyempre po emotionally, may pigil siyang mararamdaman. Kaya sa akin, kung halimbawang kayo nga po ay nalilito at naghahanap ng sitwasyon kung papaano ka mamimiss ng ex mo, Simple lang mga utol, nasa sayo na yan. Ibalik mo agad-agad yung dating ikaw. Ito mga utol ay alam kong madali mo naman magagawa. It's just na siguro sobrang apektado ka at hindi mo alam kung paano ka magsisimula. Blindsided tayo eh. Yung parang iniisip natin na ako pa rin naman to ah. Ano bang gusto niyang hanapin at ano pa ba ang dapat kong patunayan? Ako pa rin to. Sometimes mga utol, akala lang natin na ganun pa rin po tayo. Pero pakiramdaman po natin mga utol, pag-isipan po natin mabuti, baka hindi na po yan ang nararamdaman o nakikita ng ex mo sa'yo. Kaya sobrang mahalaga mga kapatid na ma-establish mo man lang yung person wherein siya po ay na in love. Madali yun mga utol eh. Kung halimbawang sa physical looks kanya nagustuhan o minahal, ayusin mo yun. Kung halimbawa naman sa pagiging leader, emotionally strong ka mga utol, doon niya naramdaman yung pagka-in love niya sa'yo or pagmamahal niya sa'yo, ayusin at ibalik lang po natin yon. It's just that we need to focus at lagyan po natin ng guidelines or steps kung paano po natin ma-achieve ito sa tamang panahon. What I'm trying to explain or say po mga utol, na kung halimbawang matatagalan, hindi natin kailangan puwersahin or madaliin kasi kailangan kailangan na pong bumalik ang ex ko. Mga utol, kung halimbawang madaliin mo man yan, tapos na-achieve mo for example yung gustong looks or physical appearance na nagustuhan ng ex mo sa'yo, pero emotionally mga kapatid ay hindi ka pa ready, magiging useless din po yun. Maaaring magkabalikan kayo, magkausap, magkasama or magkaayos, pero malamang magkakagulo at magkakaproblema pa rin. Kaya importanteng ang mga aspetong ito mga utol ay patuloy po nating hinihil. Continuously mga utol, tayo po ay nagpapalakas at binabalik nga po natin yung dating sarili natin. Hindi naman malabong ayawan niya yun. Dahil alam naman po natin in the first place na yun ang minahal niya mga utol. Kaya sa tingin ko, mas malaki yung opportunity or chance kung ito po ay magagawa po natin effectively. Ngayon, para masimulan mo yan, siguro unahin na natin alisin yung mga negative vibes. Uh, madali lang naman yun eh. Ano ba yung mga bagay na yun? For example, yung galit natin mga utol, let go natin. Yung lungkot, hanapan natin ng diversion. Ilipat natin ang ating attention mga utol. Yung hopes mga utol, siguro wag tayong dapat magkaroon ng mga high expectations. Kasi sa totoo lang, dapat fifty percent or rather mataas na percentage na medyo tanggap natin. Mahirap gawin yon mga utol. Pero alam ko, dapat. Yun ang kailangan mo in order for you to succeed. Kasi kung halimbawang tayo po ay magpapadala dun sa emotions o sakit na yon mga utol, kahit makinig tayo dito, kahit ituro ko sa inyo mga utol, patuloy pa rin po tayong matutumba or malalaglag.
dun sa trap. Kasi nga po dahil tayo ay vulnerable, medyo may kahinaan tayo sa ngayon mga kapatid. Kaya dapat po nating ingatan. Tulad ng lagi ko sinasabi, ang ex mo may amor pa rin yan, may care pa rin yan, may feelings at pagmamahal pa rin. It's just na baka hindi na niya nakikita yung taong minahal niya. Baka ngayon ay patuloy kang nade-destroy, nasisira ka, hindi lang natin namamalayan. Pero kung halimbawang ito po ay magiging visible sa kanya, ang magiging pakiramdam niya ay naibalik mo na yung dati. Kahit nga po yung strength lang eh, alam niyo po napaka-attractive po nun. Immediately, sigurado po ako ma-occupy nyo kagad ang isip ng ex mo. Alam kong marami po ang nagsasabi na papong, hindi ganun kadali. Alam ko yun mga utol. I've been there. Pero ang sabi ko nga, papaano natin maibabalik ang ex mo kung wala kang determination, kung hindi ka matapang at hindi mo kaya mag-risk? Kasi tulad ng lagi ko sinasabi sa mga coaching session ko mga utol, pag kaya mong sumugal, importanteng tao ka, magiging valuable ka. Parati sa mga videos ko, binabanggit ko yun, dapat ma-outgrow mo yung ex mo mga utol. Pero iduktong na natin yung pagbibigay or pagpaparamdam ng breakup or consequence sa kanya. Kasi kung hindi tugma ito mga utol, paano niya mararamdaman na na-outgrow mo siya kung ayaw mong ibigay sa kanya yung breakup? Kung patuloy niya pa rin mafe-feel na kayo nga po ay parang nakakapit at naghihintay pa rin. All you need to do mga utol ay pag-isipan natin mabuti kung paano ba natin maibabalik effectively yung dating ikaw. Kunyari, ganun ang ginagawa mo, mahilig ka kunyari sa mga activities or marami ka mga kaibigan, yung tipong parang napapaligiran ka ng mga positive na tao kung saan ikaw nga po ay gumagalaw. Kung saan effectively ay napahanga mo siya dati, e di ibalik lang natin yon. For example mga utol, ang alam niya, outgoing ka, o ibalik lang natin yon. Relaxed person, uh, positive, uh, meron kang sense of leadership mga utol, yung mga qualities na alam mong ginusto, minahal, at napa-inlove mo ang ex mo. Marami niyan eh. Hindi pe pwedeng wala kang alam dyan mga utol dahil in the first place, paano tumakbo yung relationship nyo kung wala kang idea? Of course, may alam ka doon. Hanapin mo lang yun mga utol sa puso mo. Pakiramdaman mo. Dahil pag ito po ang ginawa mo, hindi lang mai-in love ang ex mo sa'yo or mamimiss ka niya mga utol, isama mo na rin yung pwede kanyang habulin at kailanganin once again. Hanggang dito na lang po muna si Papong T V. I hope na nakatulong po tayo dyan. Suportahan po natin at syempre po bantayan po natin ang ating pamilya. Maraming maraming maraming